Hindi siya makatakas sa alaala. Ang perfume, iyong ginagamit mo noon, ay lumuloob sa hangin na parang imposibleng maiwasan. Matamis ito, may kaayusang bumabagay sa iyo, ngunit may halong hindi mapagkakailang kakaiba. Paminsan-minsan, naaamoy niya ito, hindi literal, kundi sa gunita na sumasakop sa kanyang personal na espasyo parang anino. Alam niya na bakas na lamang ito ng kung ano ang dati, ngunit hindi nito nakakabawas sa presensya ng pakiramdam ng pagkawala. Ang problema ay hindi ang amoy mismo, kundi kung ano ang kinakatawan nito, isang koleksyon ng mga sandali na mas gugustuhin niyang kalimutan. Kapag humahalo ang amoy sa hangin o nalanghap sa paligid niya ng walang babala, pakiramdam niya ay parang nilulusob ang kanyang isipan, hinahatak siya sa lugar na ayaw na niyang balikan. Ang perfume, na ngayoy naging kapsula ng masasakit na alaala, ay isang bagay na hindi na niya makakayanan. Sa umpisa, hindi niya maunawaan kung ano ang nangyayari, bakit ang isang simpleng bagay, tulad ng amoy ng isang pabango, ay makakaapekto sa kanya ng ganoon katindi. Agad niya itong napagtanto, naging hindi mapaghihiwalay sa iyo ang amoy na yon. Sa tuwing naaamoy niya ang pabango, para bang binabalikan niya ang mga sandali, ang paraan ng iyong pagngiti, ang iyong pagsasalita, maging ang mga katahimikan sa pagitan niyo, na tila hindi nangangailangan ng mga salita. Bawat isa sa mga imaheng ito ay dumarating na parang isang hampas na hindi niya nakayang tiisin. Isang uri ng pahirap na wala siyang kontrol. At dahil dito, nang hindi namamalayan, sinimulan niyang iwasan ang mga pabango. Hindi lang iyong sayo, kundi kahit anong matamis o matapang na samyo. Sa paggawa nito, iniiwasan niyang indahin ang isang emosyonal na hampas na lalong nagiging mahirap parahin bawat araw na lumilipas. Ang pag-iwas sa mga alaala, alam niya na ang pag-iwas ay isang paraan ng pagharap sa sakit, pero isa rin itong palatandaan na may mas malalim pa siyang kailangang harapin. Habang patuloy siyang umiiwas sa pabango, lalo niyang nauunawaan na ang pagpili na iyon ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa isang amoy, ito ay tungkol sa pag-iwas sa iyo. Pag-iwas sa kung ano ang naganap, pag-iwas sa kanyang nararamdaman at, marahil, pag-iwas sa posibilidad na minamahal pa rin niya ang isang bagay na ngayon ay nakikita niyang hindi na kayang ipagpatuloy. Ang mga araw ay nagsimula ng dumaan na halos mekanikal. Hindi na niya ginagamit ang mga dating produkto para sa personal na kalinisan, iniiwasan ang mga tindahan ng mga kosmetiko, at kahit umiiwas siya sa mga lugar kung saan naroon ang pabango sa hangin. Pero ang pinakamasakit sa lahat ay hindi ang mga lugar, kundi ang mga alaala na dala ng amoy na iyon. Imposibleng tuluyang mabitawan iyon. Kapag ang hangin ay nagdadala ng isang haplos ng anumang katulad ng pabango na ginagamit mo, siya ay nagiging tense, halos mapaniks. At dito niya napagpasiyahan na, kung hindi niya mababago ang mga alaala, maaari niyang baguhin ang kanyang mga aksyon. Lumayo siya sa mga lugar kung saan laging naroon ang pabango.
Para sa kanya, ang pagbabago ng mga gawi niya ay isang pagtatangka na makakuha ng kontrol sa isang bagay na nagpapadama sa kanya ng kawalan ng magagawa. Kaya't pinalitan niya ang matamis na pabango ng isang bagay na mas neutral, isang bagay na walang pagkakakilanlan, isang bagay na walang kasaysayan. Ngunit, sa paglipas ng panahon, napansin niya na, habang lalong umiiwas siya sa pabango, lalo siyang nakakaramdam ng kawalan ng laman. Hindi na niya alam kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa iyo, pero isang bagay ang alam niya ng malinaw, wala nang kahulugan sa kanyang buhay ang pabango. Ang simpleng pag-amoy ng pabango na iyon ay sapat na para magpasya siya na hindi na muling mapalapit sa anumang bagay na magpapaalala sa kanya ng sakit ng paghihiwalay. Naniniwala siyang kung iwasan niya ang amoy na iyon, maaaring makontrol niya ang kanyang nararamdaman. Ang panloob na pagharap, ngunit ang pag-iwas ba talaga ang nagdudulot ng kagalingan? Nagsimula siyang pagdudahan kung tunay nga niyang nalalampasan ang lahat o kung nagtatayo lamang siya ng kulungan sa paligid ng kanyang sarili. Ang sagot, alam niya, ay nasa kailaliman ng kanyang isipan. Marahil ang pabango ay isa lamang gatilyo, ang nagiging dahilan upang maramdaman niyang siya ay mahina, ngunit ang sakit ay naroon na sa loob niya, bago pa man naging bahagi ng kanyang buhay ang amoy na ito. Kalaunan, napansin niyang ipinagpapaliban lamang niya ang hindi maiiwasan. Maaari niyang baguhin ang kanyang rutina, ang kanyang mga gawi, ngunit ang mga alaala at mga damdaming kanyang sinusubukang ilibing ay naroon pa rin, matindi at, paminsan-minsan, mas malala pa. Hindi ang pabango ang magpapasakit sa kanya. Ito ay ang nararamdaman pa rin niya para sa iyo. At ang pagtangkang umiwas dito ay hindi nangangahulugang nalalampasan niya anuman, kundi pinahahaba lamang ang pagdurusa. Nagsimula siyang tanungin ang kanyang kakayahan sa pagharap sa sakit. Bakit siya lumalayo sa isang bagay na tila napakasimple, isang bagay na maaaring maging amoy lamang sa hangin? Dahil ang amoy na iyon, ang aroma, ay naging paalala ng lahat ng kanyang nawala. Napagtanto niyang ang pabango, higit pa sa isang gatilyo ng pandamdam, ay naging tanda ng isang bagay na hindi na maayos. Ngunit ang pag-iwas ba sa pabango, ang pag-iwas sa sakit, ay talagang lulutas sa problema? Ang katotohanang ayaw niyang harapin ay na, sa pag-iwas sa pabango, siya ay sa katotohanan tumatakas sa kanyang sarili. Ang kanyang nararamdaman ay hindi lamang nakatali sa kung ano ang kinakatawan ng pabango, kundi sa kung ano ang daladala niya sa loob niya. At marahil ito ang kailangan niyang harapin, ang sakit ay hindi nasa amoy, kundi sa mga alaala na hindi pa niya natututunang pakawalan. Ang hakbang tungo sa paggaling hindi niya alam kung paano, ngunit dumating siya sa isang punto kung saan naunawaan niya na maaari lamang siyang gumaling kung tatanggapin niya ang katotohanan ng nangyari. Ang pabango, na labis na gumugulo sa kanya, ay maaaring maging susi sa kanyang proseso ng pagpapalaya. Marahil, kung titignan niya ang amoy sa ibang paraan, nauunawaan na ang sakit ay bahagi ng karanasang pantao, maaaring makahanap siya ng paraan para magpatuloy ng hindi nawawala ang kanyang sarili. Ngunit hindi ibig sabihin na handa na siyang gawin ang hakbang na iyon agad-agad.
Tuwing sumasakop ang pabango sa kanyang espasyo, nararamdaman niya ang bigat ng nakaraan at, kasama nito, ang alaala ng hindi pa niya nalilisan. Alam niya na magiging mahaba ang proseso, ngunit nauunawaan din niya na ang pag-iwas ay hindi na isang solusyon. Kailangan niyang, sa anumang paraan, harapin ang pabango, harapin ang sakit, upang sa wakas ay makapagpatuloy na siya. At sa gayoy gumawa siya ng isang pangako sa kanyang sarili, hindi na iwasan ang amoy, kundi tatanggapin ito bilang bahagi ng kanyang kasaysayan. Hindi na ipagkakaila ang sakit, kundi yayakapin ito at hayaan itong mawala, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Sa mga sumunod na araw, nagpasyang hindi na siya tatakbo. Alam niyang hindi magiging madali ang landas na naghihintay, ngunit naintindihan niya na ang tanging paraang harapin ang kanyang nararamdaman ay tupdin ng direkta ang bagay na gumugulo sa kanya. Sinimulan niyang sikaping magbigay ng pagkakataon sa sarili na ang pabango, na minsan ay tila hindi matitiis, ay maging ganito lamang, isang amoy, isang pakiramdam, isang alaala na, bagamat masakit, ay hindi na magkakaroon ng kapangyarihan sa kanya. Una, pumunta siya sa mga lugar kung saan siya pinakaramdamang apektado. Sa tindahan ng pabango. Nang pumasok siya, nagsara ang pinto sa kanyang likuran pero wala nang takot. Isang tindahan lang iyon na may mga bote ng salamin at mga aroma sa hangin. Tumingin siya sa paligid at, sa isang iglap, naramdaman niyang mabigat ang kanyang dibdib. Pero huminga siya ng malalim. Sinubukan niyang hindi magpatangay sa mga detalye, ni sa mga maliliit na alaalang sumulpot, gaya ng mga malabong larawan. Naglakad-lakad siya sa mga pasilyo, naamoy ang bawat pabango, pero hindi siya nagpatali sa alinman. Hindi iyon madali. Ang bawat amoy na dumaan sa kanya ay parang may kwento, pero hindi niya hinayaan na siya ay madaig. Hindi tungkol sa pabango, hindi kailanman. Tungkol iyon sa kung ano ang pinayagan niya na irepresenta ng amoy na iyon. Sa huli, lumapit siya sa isang estante kung saan, nang hindi sinasadya, nakita niya ang boteng pilit nitong iniiwasan. Iyon ang kanyang pabango. Ang pabango na iniugnay niya lamang sa iyo. At, sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, hinawakan niya ito sa kanyang mga kamay. Magaan ang bote, halos marupok sa kanyang mga palad. Naramdaman niya ang lamig ng salamin, ang esensyang nakikita pa sa loob ng lalagyan. At sa sandaling iyon, naintindihan niya, ang pabango ay hindi kailanman naging kaaway. Siya yon, nakakulong sa mga kadenang kanyang sariling isipan, lumilikha ng labanan laban sa isang bagay na bahagi ng kanyang buhay. Hindi ka na nandyan, pero dala pa rin niya ang bigat ng relasyon sa kanyang alaala, nakulong sa anyo ng isang amoy. Hindi ko pwedeng patuloy na takbuhan ang lahat ng ito, naisip niya. Hawak pa rin ang bote, sa wakas ay huminga siya ng malalim. Doon, sa gitna ng tindahan, pinayagan niya ang sariling maramdaman ang sakit, pero hindi na tumatakas dito. Handa na siyang harapin ang darating kasama ng pabango, hindi na bilang isang nakakasakal na alaala, kundi bilang bahagi ng kanyang sariling proseso ng paggaling.
Hindi na ito magiging sanhi ng pagdurusa, kundi isang susi para sa pagpapatawad sa kanyang sarili at sa kanyang mga naranasan. Ang pagbabalik sa kasalukuyan habang lumilipas ang mga araw, nararamdaman niyang mas lumalakas siya. Ang pabango, ngayon, ay hindi na nagpapasok sa kanyang isipan ng may parehong tindi. Hindi na niya kailangang iwasan ito dahil naintindihan niya na ang kanyang reaksyon sa amoy ay isang pagpili. Maaari niyang piliin kung paano tutugon sa mga alaala, sa mga emosyon na lumilitaw. Ang pagbabago ay nasa pagkontrol na nabawi niya sa kanyang sariling mga reaksyon. Nagsimula siyang mapansin na ang mga alaala ay hindi mga kaaway, mga kakampi. Bawat alaala, bawat emosyon, bawat sakit na nararamdaman niya ay may sariling kwento, at hindi na niya kailangang burahin ang mga bahaging ito upang maramdaman ang kapayapaan. Ang mga ito ay bahagi ng kung sino siya, ng kanyang mga karanasan, ng kanyang mga natutunan. Ang mga lugar kung saan nagpapakita ang pabango, dati mga lugar ng pagtakas, ngayon ay naging mga espasyo ng muling pagtataguyod. Bawat beses na naamoy niya ang aroma, naaalala niya ang tungkol sa iyo, ngunit naaalala rin niya ang lakas na natagpuan sa loob ng kanyang sarili upang magpatuloy. Hindi na siya tumatakas mula sa sakit, ngunit kinikilala na ito ay kinakailangang bahagi ng kanyang paglalakbay. Sa kaibuturan, alam niyang ang pabango ay hindi kailanman tuluyang mawawala at marahil ito ang pinakapagpapagaling sa lahat. Hindi dahil hinahanap niya ito, kundi dahil natutunan niyang hindi matakot sa bahagi niya. Ang pabango, kung gayon, ay naging isang paalala na nagawa niyang baguhin ang kanyang relasyon sa nakaraan, sa mga alaala, sa iyo. Ang pagpapalaya isang araw, nang hindi pinaplano, nakaramdam siya ng banayad na hangin habang naglalakad sa kalye. Ito ang amoy na dati niyang iniiwasan. Ang pabango, ngayon, ay hindi nagdulot ng kahit anong pagkabigla sa kanyang katawan. Simpleng tumingin siya sa paligid at napansin na hindi na niya naramdaman ang agarang sakit, ang pakiramdam ng pagbigat na dating idinudulot ng pabango. Sa halip, naramdaman niya ang kapayapaan. Parang sa wakas, napalaya na niya ang bahaging iyon ng kanyang kwento. Sa paglipas ng panahon, tumigil siya sa pag-iwas sa ilang mga lugar, ilang mga sitwasyon, ilang mga amoy. Ang mga bagay na dati ay tila nakakatakot ay nagsimulang mawala ang bigat na iniukol niya sa mga ito. Hindi na niya kailangang matakot sa sakit dahil natutunan niyang harapin ito, intindihin ito, kilalanin ito bilang bahagi ng buhay, hindi bilang isang sentensya ng pagkabilanggo. At, sa paglipas ng panahon, napagtanto niya ang isang malalim na bagay. Ang tunay na paghilom ay hindi sa hindi na muling maramdaman ang sakit, kundi sa kakayahang harapin ito at magpatuloy. Ang pabango, na sa araw-araw ay nagdudulot ng takot, ngayon ay wala ng parehong kapangyarihan. Naibalik niya ang kanyang sariling kapayapaan, hindi sa paglimot sa nakaraan, kundi sa pagtanggap nito bilang isang mahalagang bahagi ng kung sino siya. At nang, sa huli, naamoy niyang muli ang pabango, siya ay ngumiti. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil sa wakas alam niya na hindi na niya kailangang tumakbo mula rito.
At ganoon niya natutunan na muling mabuhay, nang walang ang pabango ay isang hatol ng paghihirap, kundi isang bahagi ng kanyang paglalakbay, isang alaala na nagbago, isang mahalagang aral na maaari na niyang dalhin ng may gaan. Ang oras ay nagpatuloy sa kanyang kurso, at ang kanyang buhay, na dati ay tila tumigil, ay nagsimulang magkaroon ng sariling ritmo. Napagtanto niyang, sa pagharap sa pabango, sa hindi na pagtatago mula sa mga bagay na gumugulo sa kanya, mayroong isang bagay na nabuksan sa loob niya. Hindi na niya nararamdaman ang dating sakit, parang ito ay napawi na ng pagtanggap, ng pag-unawa na ang buhay ay binubuo ng mga taas at baba. Ang pabango ay hindi na nagmamay-ari sa kanya, natutunan na niyang magkaroon ng kontrol dito. Ngunit mayroon pang isang bagay, isang hindi niya napansin noon, ang pangungulila. Ang pangungulila na, sa loob ng mahabang panahon, ay naitago ng pagkamuhi sa amoy. Naroon pa rin ito, ngunit ngayon ay hindi na ito laging naroroon at sumasakal. Pinayagan niyang maramdaman ang pagkamiss sa iyo, ngunit nang hindi ito maghari sa kanya. Alam niya na, gaano man ka hindi tiyak at puno ng sorpresa ang buhay, maaari siyang matutong magpatuloy, kahit na may mga puwang na iniwan ng oras at mga pagpipilian sa kanyang puso. Isang umaga na tahimik, habang siya ay naglalakad sa isang kalapit na parke, may bagong bagay na nagsimulang mabuo sa kanyang isipan. Isang bahagyang hawak ng kuryosidad ang nagsimula. Ang pabango ay hindi na isang simbolo ng sakit, at ang pagkawala mo, kahit na masakit pa rin sa ilang mga sandali, ay tila hindi na gaanong masakit. Marahil oras na para muling magbukas ng puso, na payagan ang mga bagong karanasan na pumasok, nang walang takot na maulit ang sakit. Alam niyang hindi ito magiging madali. Ang takot na muling masaktan ay palaging nariyan, ngunit nauunawaan din niya na ang buhay ay hindi maaaring isabuhay sa pagkakahiwalay. Para sa bawat sakit, mayroong posibilidad ng paggaling. Nagsimula siyang muling buksan ang kanyang puso sa mundo, sa mga tao sa paligid niya, at sa mismo proseso ng pamumuhay. At, unti-unti, nagsimula niyang mapagtanto na, kahit na ang mga sugat ay hindi kailanman tuluyang mawawala, maaari silang maging bahagi ng isang mas malaking bagay, isang bagay na magtutulak sa kanya na maging mas matapang, mas buo, mas handang sumubok muli. Ang pabango, na dati ay nagdudulot sa kanya ng panginginig at takot, ay naging isang maliit na paalala lamang ng kung sino siya at ng kanyang mga pinagdaanan. Hindi na niya pinapayagang hilahin siya ng amoy na yon pabalik sa nakaraan. Ngayon, nagsisimula siyang matutunan na ang mga alaala, kahit na ang mga pinakamasakit, ay hindi kailangang tukuyin kung sino siya sa hinaharap. Ang mga ito ay bahagi ng kanyang kwento, ngunit hindi ang kanyang kapalaran. Ang pagkamulat sa bagong mga posibilidad sa isang kapehan sa gitna ng lungsod, nakatagpo siya ng bagong kahulugan para sa nararamdaman niya. Hindi ito isang biglaang pagbubunyag, kundi isang dahan-dahang pagtanggap, halos tahimik. Nang umupo siya sa mesa, may mainit na tasa ng kape sa harap niya, nagsimula siyang magmuni-muni kung paano ang buhay, sa kabila ng lahat ng komplikasyon at kawalang katiyakan, ay patuloy na umiikot.
Natutunan niyang huwag masyadong kumapit sa mga bagay na hindi naabot kamay. Ito, sa isang bahagi, ang pinakakinatatakutan niya, ang pagpapakawala. Ngunit ngayon nauunawaan niya na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagpapahintulot sa sarili sa pinalayang kalagayan na ito. Iniisip niya ang mga bagay na nawala sa kanya, ngunit pati na rin ang mga bagay na maaari pa niyang makamit. Ang pabango ng dati, ngayon, ay nagiging bahagi ng isang tanawin na ayaw niyang burahin, kundi pahalagahan. Hindi na ito ang sentro ng kanyang mundo, kundi isang alaala na nabubuhay kasama ng iba pang mga alaala, kasama ang mga bagong karanasang handa niyang yakapin. Hindi na niya kailangang tumakas. At, marahil sa unang pagkakataon, naramdaman niyang handa na siyang lumikha ng bago. Isang bagay na hindi mapang-api, isang bagay na hindi natutukoy ng sakit ng nakaraan. Alam niya na ang paglalakbay ay magiging mahaba, at bawat hakbang, gaano man kaliit, ay kumakatawan sa tagumpay laban sa sakit na sumikil sa kanya. Sa sandaling iyon, nakaupo roon, mag-isa ngunit mas payapa kaysa dati, naunawaan niya kung ano talaga ang mahalaga, ang magpatuloy, hindi walang mga peklat, kundi kasama ang mga ito, at matutong mamuhay sa paraang tapat at totoo, kahit na nangangahulugan ito ng mga bagong hamon. Alam niya na ang mga sugat ay hindi gagaling magdamag, ngunit alam din niya na hindi na siya naalinsunod sa isang pabango. Kontrolado na niya ngayon ang sariling buhay, at iyon ang nagbago ng lahat. Pagtanggap at paglago sa mga sumunod na mga buwan, pinayagan niyang lumago ang kanyang sarili sa mga paraang hindi niya akalaing posible. Muli siyang kumonekta sa mga tao sa paligid niya, nagtaguyod ng mga bagong relasyon, at muling binuo ang kanyang buhay sa ibang paraan. Ang alaala mo, at ang pabango na iniugnay niya sa iyo, ay patuloy na umiiral, ngunit hindi na sa parehong bigat. Naintindihan niya ang isang mahalagang bagay, hindi ito tungkol sa pagbura ng mga alaala o pamumuhay ng nagkakaila. Ito ay tungkol sa pagkatutong dalhin ang mga alaala ng magaan, sa paraang hindi nila tinutukoy ang iyong kasalukuyan o ang iyong hinaharap. Ang pabango, kasama ang lahat ng simbolismong nilalaman nito, ngayon ay isang alingawngaw na lamang ng kung ano ito dati. Hindi isang hadlang, kundi isang aral. Sa huli, natanto niya na, sa pagtanggap ng sakit, sa pagkatutong mamuhay kasama ito, at hindi laban dito, ay nagbukas siya ng isang bagong kabanata para sa kanyang buhay. Ang sakit ay hindi nawala, ngunit ang kanyang relasyon dito ay nagbago. At sa prosesong ito ng pagbabago, nagsimula siyang maintindihan ang tunay na lalim ng kanyang sariling paglago. At ikaw, naharap mo na ba ang iyong sariling mga pagganyak? Ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga komento at sabay-sabay tayong matuto kung paano pagalingin ang ating sariling mga alaala.